Good morning, magandang araw, magandang buhay, magandang umaga sa lahat. Ayan. Ngayon is araw ng Wednesday. So, punta tayo ng Dubai ngayon. Kita-kits tayo doon sa bahay ng aking kapatid. Ayan, so ngayon is naglalakad kami papuntang bus stop kasi magbabas lang kami papuntang Dubai. So, ayan na. Mamaya, see you later mga baby ko. Ayan, walking, walking kaming dalawa dito sa Dubai. O, di ba? O, ayan, okay. Walking, walking kaming dalawa sa may Dubai dito. Ayan na, ayan na.
Ah, mga haggard na sila.
Mga haggards na hindi pa nakarating sa pupuntahan. Haggard na yarn. O, di ba? Kasi nga daw mainit, so ganitong ginawa. O, di ba? Akala mo nasisilaw, eh, no? Kahit nasa loob nasisilaw. <laughs> So, ayan na. Lakad-lakad pa more. Mm. Ayan, nakadaan tayo dito mga baby ko. So, ayan. Nakadaan tayo dito sa Dubai. Burj Khalifa. Ayan. Tingnan natin dito. Punta tayo dito. Makikita natin ito mga baby ko. Ayan siya. Eee, ayun. Diba? O, diba? Ganun lang yun. Halika dito, be. Pampi, paano ka dito, be ba? O, diba? So, ayan na. Mm, Explorer. B B R M R Explorer for today, mga baby ko. Mm-hmm.
Ayan na, dito na kami. Ayan. Taran! O, di ba? Ayan na, andito na tayo ngayon. So, ayan mga bebe ko, dito tayo sa Burj Khalifa. So, okay sa inyong makikita, ayan. So, ikot-ikot muna kami. Tar, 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 tar. O, di ba?
We sent you the
Tara mga bebe ko, tara. Ayan na.
Ah,
Walking, walking. <laughs> O, di ba?
Haggard
So, mga haggard daw yan, haggard, haggard sa paglalakad. O, di ba? Kaway-kaway dan. Uh, by the way, shout out pala dyan sa shout out, shout out pala dyan sa asawa ko. Ayan, happy birthday. Ay, belated happy birthday pa. Sinsya na busy ako. So, eto ngayon, katatapos lang namin sa isang ano, isang kaibigan namin na pinuntahan.
Ah, kaibigan.
O ngayon, di, pupunta na naman kami sa isang kaibigan na naman <laughs> na unsa daw, kaibigan daw, na unsa.
Sa isang kaibigan.
Yan, shout out!
Hello.
<laughs> Ayan na. So, ayan na. Naglalakad kasi kami. So, andito ako ngayon, as in, promise. Ayan, ayan, ayan. Burj Khalifa, ayan siya. So, ayan, naglalakad kami ngayon. Ito lang ang ginagawa namin. So, kita-kits na naman mamaya. Gusto ko pa sana kayong i-tour dito. Pero dahil sa naglalakad ako at mabilis ang lakad ko, kita-kits mamaya. Yan na, dito na naman tayo sa loob ng mall kung saan makikita nyo nagdadive yung mga tao sa likuran. Ayan o, oh, nagdadive, maglalangoy daw kunwari. O, di ba? Ayan yan siya. O, see? Pakita ko sa inyo. Na, ayan na, dito na si Sisi. Ni. Ayan na, ayan na si Sisi. Lilipad daw ang pangalan nyo mga beshi o mga bebe ko, lilipad daw ang pangalan nyo. Andito na naman ako ngayon sa aking Sisi. Buti na lang walang G sa dulo. Kung may G, naging sisig na to. O, di ba?
Sabi ano, ano, ito ay uh, Alriga.
O, shout out, shout out. Belated happy birthday kay Viking.
Alriga.
Belated happy birthday kay Viking.
Ay, ah, belated happy birthday to. Bye.
O, di ba?
Akan birthday padulong, twenty-seven of Oktubre.
O, di ba? Ganun lang yun. O, sige na, kita-kits mamaya.
Yeah.
Ice cream! Ice cream kayo dyan!
Video. Ato, <coughs> saglit lang.
Ayan, mag-picture daw muna.
Alang ka.
Di ba? Ayun na, ice cream, ice cream daw. O, be. Ice cream daw kami munang tatlo kasi yun nga, mainit bago magala-gala. <laughs>